Nagsimula na nga ang himala sa pilot episode ng pinakabagong light-hearted kapatid serye na Ang Himala ni Niño. Ang isa sa mga bituin nitong si Queenay, may ibinahagi naman sa mga hamon niya ngayon sa kanyang karera. Nasa frontline ng balitang yan si M J Marfori.
Ang ganda-ganda, ang saya-saya, tsaka ang bango ng hangin.
Nagsimula na ang himala at syempre, inumpisahan niya ng viewing party dito mismo sa T V five. Para yan sa pilot episode ng Ang Himala ni Niño. Present nga ang isa sa mga bida na si Queenay Mercado nagaganap bilang si Kakay.
Si Kakay, ano siya eh, mananahi siya, masayahin, makulit.
Abot bukang liwayway nga ang haba ng hair niya dahil siya ang nasa gitna ng love triangle kay Kych Minemoto at Paulo Angeles.
Nakaka-happy and sana abangan niyo yun kung ano ba mangyayari, sino ba ang pipiliin ni Kakay dito.
Isa si Queenay sa pinakaunang TikTok superstars bago mag full-time sa showbiz. Pandemic, nang una siyang sumabak bilang sing-talker ng Sing Galing sa T V five. Simula noon, tuloy-tuloy na ang career sa T V ni Queenay. Aminado siyang na-challenge na raw siyang i-balance ito sa kanyang pagiging content creator.
Nasanay yung mga manonood sa akin na nandun ako sa probinsya, sa Batangas, di ho. Eh, ngayon, pag nasa Maynila ako, ibang background, ibang environment. So, iba din yung vibe sa viewer, syempre. Lalo na't nasanay sila na nasa probinsya ako. Pero ganun pa man, eh di ako'y nagpapakatotoo pa rin, natural pa rin na kung sino ga ako'y gayon pa din. So, kasama ko pa rin naman palagi ang aking inay sa aking mga video. So, ngayon, sinasama ko na lang sila sa set ng Niño.
Abangan si Queenay sa Ang Himala ni Niño, weekdays eleven fifteen A M sa T V five. Nagbabalita mula sa Frontline, M J Marfori, News five.
Mga kapatid, ito po ang inyong K-Alaman Queen, KaladKaren. Always remember na ang K-Alaman ay K-Yamanan. Kaya para sa latest showbiz news at dagdag impormasyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five. K? Okay.